Hello guys, hulaan nyo ano ang nahuli ko ngayon ilan ang nahuli ko grabe, first time ko yan na try tingnan nyo guys sa video anong nangyari sa aking long line alright tingnan nyo huli ko guys sa long line, puro shark uy uy grabe tatlo dalawa, tatlo tatlong shark may, may, may tribali guys may tribali kunin oh muna natin yung trip. kunin muna natin yung trip. kunin muna natin yung trip. ay ay ganito wala yung tribali oh my god nakawala yung tribali awww nakawala yung tribali guys Ayan guys oh Ilan na yan guys Ipun natin konti ha Yung tribali guys nakawala Isang shark Ayan nakawala natin Isa. out ito pa guys stingray ulit laka laka ah. shark ulit guys ah ayan tanggal na Uh, so na tanggod naman siya oh, ano not sure kick ka okay. Yan guys, kawalan na natin. Ah. Uh, yun meron na naman guys stingray stingray ulit sayang ako lang kasi kakain ito goodbye Look, another stingray naman ulit. Grabe. Look, another stingray naman ulit grabe ang daming stingray napakalaki guys oh no? ah aray ko ang daming stingray ngayon ah yan saglit no. saglit saglit gusto mo nito wala oh so, yan ah. apat na pating isang tribali sayang nakawala legal size pa naman yun nakawala yung isang tribali guys sayang ayaw mo na, bawit tayo next time Tanti masaya alright thank you guys for watching ha, sobrang saya grabe, first time ko yun na try na nakahuli ng dalawang stingray sabay sabay at sa aking longline pati yung apat na shark kabubuhol lahat Tsaka isang tribali. Ganito kalaki yung tribali guys. Nung so kaso nakawala. Dito na nakawala. Hayaan mo na. Bawit tayo next time. Hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching guys. See you around. Peace.